Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga ka-Novo Ecijano, nagkaroon na naman ng pagkakataon ang Team Laban Na para gumala. Pumunta nga kami sa isang bayan kung saan ay marami kayong makakain. Solid maglibot dito dahil talaga nga namang food trip kung food trip. Hindi mapapantayan ang kaligayahan na iyong mararamdaman pag lumibot kayo dito sa gabi. Lalo na pagkasama mo ang iyong mga kaibigan at ang iyong kapamilya. Ito nga yung bayan na talaga nga namang masasabi namin na punong-puno ng sigla at punong-puno ng saya. Ang bayan kung saan ang mamamayan ay nagkakaisa at ang pamahalaan na tinuturing ang mamamayan na tunay na bida. Dito nga yan sa malinis, maunlad at masayang bayan ng Santo Domingo. Trivia na lang, alam nyo ba na ang bayan ng Santo Domingo ay minsang tinawag na Pulong Buli? At dati ito ay isa lang sa barangay ng bayan ng Talavera. Pero ngayon isa ng munisipalidad na hindi na mapigilan ang kaunlaran. Siyempre, kilala ang bayan ng Santo Domingo dahil na rin sa kanilang mahusay na punong bayan. At eto nga mga kababayan, grabe, nakita pa namin dito ang napakagandang mayora ng Santo Domingo. Siya nga ay walang iba kundi si kagalang-galang Mayora Amy L. De Guzman. At nakakatuwa dahil ibinilin niya kami sa mga opisyal ng night market dito sa kanilang bayan. Ang night market nga dito sa Santo Domingo ay mas kilala bilang Tindang Gabi. Kaya naman ang aming pasasalamat sa pamunuan ng Tindang Gabi dahil sinamahan nila kami sa aming pag-iikot. Dahil malayo pa nga ang aming pinanggalingan, syempre ang una naming hinanap ay ang makakain. Buti na nga lang, andito kaagad ang masarap na sisig ala Tetoy. Ayan nga't agad nang nilantakan ni Pendo. Dito nga sa bandang gilid ay nakadaupang palad pa namin ang matagal na naming taga-subaybay, walang iba kundi si Ate Cheryl. Pwesto niya pala itong Cheryl Clothing Collection. Meron pa nga siyang tinitinda rito mga produkto na gawa daw ng mga estudyante. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng legit na magagandang clothing, no problem dahil meron yan dito sa Tindang Gabi. Bilang pagpapatuloy ay nalanghap namin ang masarap na amoy ng Hey Deli. Kaya naman agad-agad tinikman namin ang kanilang masarap na burger. Ayan nga si Mudyako, sakmal kung sakmal. <laughs> Tinikman nga rin namin dito ang kanilang chicken recipe na kung saan gravy pa lang, ulam na. Shoutout nga dyan sa Hey Delish, napakasasarap ng inyong menu. Dito nga sa bandang gilid ay bumungad sa amin ang napakaraming iba't ibang ihaw-ihaw. Nga pala, para sa inyong kaalaman, alam nyo ba na ang Tindang Gabi dito sa bayan ng Santo Domingo ay nagsimula noong twenty twenty-one? Nakakatuwa nga lang din isipin dahil nagkaroon ng pagkakataon ng ating mga kababayan na maibida ang kanilang mga lokal na produkto. Tulad na nga lang nitong napakasarap na dinaing na pusit. Pag napunta nga kayo dito, wag nyo itong palalagpasin. Dahil kami sa dami ng aming naikutan, dito lang namin yan natikman sa bayan ng Santo Domingo. Likas sa ating mga Novo Ecijano ang maging mahilig sa mga ihaw-ihaw. Dahil kahit saang panig ng ating lalawigan ay hindi ito mawawala. Ayan nga si Pendong at si Elias na tamang food trip na naman. Dito nga sa Tindang Gabi ay meron ding masarap na sorbete. Ayan nga't nilagyan pa ng masarap na chocolate. Suwak na suwak ito sa mga chikiting. At eto mga kababayan, huwag niyong palalagpasin ang Kanto Street Food Pares Hub, kung saan ay matitikman ninyo ang kanilang solid na pares. Talaga nga namang putok-batok dahil overloaded sa sahog. Ayan nga si Mojako na tamang sip-sip lang sa buto. <laughs> Napakahusay talaga magmekos-mekos ni Insan. <laughs> Dahil kanina pa nga kami lantak na lantak, oras naman para uminom. Shoutout nga pala dito kay Konsihala na napakabait. May natikman pa nga kami ditong solid sa sarap na alamang. Perfect na perfect ito sa masarap na mangga. At dahil masyado ko ang nasarapan ang alamang, pinag-take out pa ako ni ate. Salamat po. Habang naglalakad nga kami dito ay nakilala ko ang aking classmate nung college at kasama niya ang kanyang pamilya. Shoutout sa'yo, classmate Jonah Valdez. Katulad ng inaasahan sa lahat ng night market, hindi mawawala ang masarap na shawarma. Grabe, talaga nga namang itsura pa lang nakakatakam na. Meron nga ring sushi dito sa Tindang Gabi ng Santo Domingo. At dahil favorite yan ni Mojako, hindi niya yan pinalagpas. Mentras lumalalim nga ang gabi ay paparami ng paparami ang tao dito sa Tindang Gabi. Nakakatuwa lang isipin dahil buhay na buhay ang harap ng bahay pamahalaan ng bayan ng Santo Domingo. Kaya nga gayon na lamang ang aming paghanga at pagsaludo sa bumubuo ng Tindang Gabi, sa mga opisyal, sa mga tindero at tindera. Dahil po sa inyo ay mas naging makulay ang Pasko ng bawat mamamayan ng Santo Domingo. Eto nga pala yung masarap na Chacha's Pizza. Sa katabi nga nito ay meron ulit delicious shawarma na kung saan pag nalanghap mo ang masarap na amoy nito, panigurado magugutom ka. Katulad na nga lang ni Suneo na talaga nga namang napasakmal. Pumukaw nga rin sa aming atensyon ang masarap na iced coffee dito ng How You Doing. At sila nga lang ang nagtitinda dito ng masarap na churros. Nakakatuwa nga dito sa Tindang Gabi ng Santo Domingo dahil marami kang matitikman ng mga dekalidad na iced coffee. Kung darating naman yung oras na kayo ay magugutom sa mga silog, aba, hanapin nyo na ang Jen Silog. Dahil sa murang halaga talaga nga namang masosolve ka na dito. Ayan nga't hindi yan pinalagpas ng mga sisiw. Kahit kasi gaano karami ang natikman mong pagkain, iba pa rin ang kanin. Kaya pag usaping kanin lang naman, punta ka na dito sa Jen Silog. Dahil panalo, solid ang kanilang mga toppings dito. Kung nagkay-crave ka naman sa masarap na siomay, aba, sa Master J ka na pumunta. Malambot na, malasa pa. Nang maikot na nga namin ang buong Tindang Gabi, ilapitan namin ang ating mga kababayan na sumisiguro sa seguridad ng mga mamamayan. Saludo po kami sa inyong kasipagan. Hindi rin naman maipaliwanag ang kaligayahan na aming nararamdaman dahil napakaraming mga taga Santo Domingo ang nakakakilala sa Laban Na. Asahan nyo po na marami pa kaming ipapakita sa inyo ng mga panibagong tuklas dahil ang Aming karangalan ay karangalan ng bawat Novo Ecijano. Muli akin pong binibigyang pugay ang Santo Domingo Tindang Gabi Sellers Association. Sa organizer na si Ma'am Emmy Reyes Flores. Sa presidente na si Ma'am Ann Bernardo Santos. Kay Vice President Mario Javier Magno. Sa kanilang treasurer na si Ma'am Lala Alfonso. Kay Secretary Miraflor de la Cruz. Sa mga business managers na si Ma'am Jackie Natividad at si Ma'am Cheryl Cali. At sa mahigit isang daang miyembro ng naturang asosasyon. At muli po naming binabati ang napaka-supportive na si Mayora Aimiliado de Guzman na talaga nga namang gabi-gabi dumadalaw dito sa Tindang Gabi. Nais ko nga rin po palang i-shout out ang Sagaba Zumba High Power Dance Troupe. Hay, grabe, talaga nga namang hindi rin papahuli ang bayan ng Santo Domingo pagdating sa sigla at saya. Kaya maraming maraming salamat po sa lokal na pamahalaan sa ganitong uri ng programa. Dahil po sa inyo ay mas malaki ang nagiging kita ng ating mga kababayan. Ipinapangako namin sa aming mga sarili na kami ay babalik dito. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Modiaco, ni Suneo, ni Elias at Pendo, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Salamat nga din po pala sa nagbigay ng aming damit. Dumami pa nawa ang inyong maging customer. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!